Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuyan ay puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Kamusta na kayo? Nung nakaraang episode, nalaman natin kung paano sinakop ng Espanya ang ating kapuluan. Nagtayo sila ng mga pueblo kung saan nais nilang ilipat ang tirahan ang mga Pilipino. Nalaman natin ang mga pagbabagong kailangang harapin ng ating mga ninuno sa pagtira nila sa pueblo at kung ano ang mga naging reaksyon nila dito. Ngayon naman, alamin natin kung ano ang uri ng pamumuhay sa loob ng pueblo at ano ang mga patakaran ng mga Kastila na sapilitang ipinasunod sa ating mga ninuno. Halina kayo at aalamin natin.
Maraming dahilan ang mga Kastila kung bakit nais nilang ilipat sa mga pueblo ang mga Pilipino. At dahil hindi agad-agad na nahikayat ang ating mga ninuno, kinailangan pang gumamit ang mga Kastila ng iba't ibang paraan mula sa panghihikayat tungo sa pananakot upang mapapayag sila. Gayunpaman, hindi pa rin lahat ng mga sinaunang pamayanan ay nalipat sa pueblo. Alamin natin ang proseso kung paano ang ilan sa mga bayan ng ating mga ninuno ay napunta sa mga pueblo. Alamin natin ang proseso ng kolonisasyon na tinatawag na reduksyon. Alam na natin na ang mga sinaunang pamayanan ay binubuo ng mga maliliit na mga barangay. Nang dumating ang mga Kastila, nakita nila na hindi makakatulong sa kanilang layuning kolonisasyon kung mananatili ang ganitong sistema ng paninirahan ng mga Pilipino.
Nakita nila na magiging mahirap para sa kanila na magkonsolida ng puwersa at tipunin yung mga Pilipino upang iparamdam yung kapangyarihan ng pamahalaang kolonyal. Kung kaya, ang ginawa nila ay nagpatupad ng isang mekanismo. At ito nga yung tinatawag na reduksyon.
Ang reduksyon, ibig sabihin nun ay ang pagsama-sama ng mga kalat-kalat na bahay, no, sa iisang lugar na may kaayusan.
Sa paglipat sa iisang lugar o sa pueblo, magiging madali para sa mga Kastila ang iorganisa at kontrolin ang mga Pilipino. Magiging madali rin para sa kanila na ipatupad ang kanilang mga patakaran tulad ng pagsingil ng tributo o buwis. Mga praile ang karaniwang nagsasagawa ng reduksyon.
Inakit yung mga tao sa pamamagitan ng pangangako sa kanila ng libreng tahanan, ng pagpo-provide ng mga basic needs, ng mga damit halimbawa.
Ginamit din ng mga praile ang mga makukulay na ritual ng simbahan tulad ng misa at pista na pang-akit sa mga tao.
Ganun din, merong paggamit na ginawa doon sa mga bata. Ang una nila na inaakit o tinuturuan ng katekismo ay yung mga bata. So pag yung mga bata ay naakit na, ay susunod na yung mga magulang, hanggang sa yung iba pang kamag-anak, iba pang pamilya ay sumama na rin eventually doon sa reduksyon.
Kapag hindi naging matagumpay ang mga ganitong mapayapang paraan, Gumagamit na ang mga praile ng puwersa sa tulong ng mga sundalong Kastila.
Sasama itong ilang mga grupo na ito sa reduksyon. Ngunit darating yung panahon na nanaisin nila na lumabas o tumakas, tutugisin sila ng mga militar at ibabalik na muli doon sa reduksyon.
Ang unang hakbang sa reduksyon ay ang pagtatag ng krus at pagsukat sa lupa. Ang praile at alkalde ang namumuno sa pueblo at sila ang tatawag sa mga katutubo para itayo ang simbahan at mga gusali.
Reduksyon ay mula doon sa wikang Espanyol na reducir. No? Sa wikang Ingles, maaari natin siyang isalin bilang to reduce. No? Pero hindi lamang ito yung simpleng pagpapakahulugan ng reduksyon. Kasi to reduce, to submit din yan, ano? Pagpapasailalim. So yung pagkilos o yung mekanismo ng reduksyon ay tila ba naging pagpapayapa o pagpapaamo doon sa mga sinaunang Pilipino.
Maraming nagbago sa uri ng pamumuhay ng ating mga ninuno sa kanilang paglipat sa mga pueblo. Nagbago ang kanilang kultura at sistema ng politika. Nag-iba ang lugar na kanilang pinagsasambahan at ang nangangasiwa nito. Nag-iba rin ang pangalan at tungkulin ng mga datu na ginamit ng mga Kastila bilang instrumento ng kolonisasyon. Isa sa mga ikinatwiran ng mga Kastila sa kanilang pagsakop sa Pilipinas ay upang ikalat ang Kristyanismo. Kaya pagdating nila dito, ito ay agad nilang isinagawa.
Pagdating ng mga Kastila, tinakpan nila yung mga simbolo na yan ng ating mga sinaunang paniniwala. Kung saan naglilibing yung mga katutubo nating mga ninuno, doon nila ipinatong yung simbahan. Kasi sanay na yung mga katutubo na doon nagbibigay ng paggalang at saka yung worship.
Ang lugar ng pagsasambahan ang unang nagbago sa sinaunang relihiyon.
May mas lugar na kailangan diyan ka nagdadasal at yan ang simbahan. So meron physical na pagbabago doon. Sa halip na sa yungib, pupunta ka ngayon diyan sa mga simbahan.
Nawala na rin ang mga babaylan o katalonan bilang tagapamagitan sa tao at mga anito. Napalitan sila ng mga praile at pari na kinatawan ng iisang Diyos.
Yung pare, parang manggagamot din. Ang paliwanag nila sa sarili nila, parang kinuha nila yung papel ng mga babaylan.
Pero hindi ganun kadaling burahin ang sinaunang relihiyon ng ating mga ninuno. Nanatili pa rin ang ilang paniniwala.
Yung konsepto, kung tutusin, nanatili yung katutubo eh. Kasi yung mga santo, yun pa rin yung mga anito naman na pinapahira ng ano, binibihisan, pinupunas-punasan ng mga panyolito, di ba? Na nagiging anting-anting kasi mahalaga sa atin yung anting-anting na yun.
Sa sistema ng politika naman, kinilala ng mga Kastila ang mga datu bilang pinuno ng mga sinaunang pamayanan at binigyan sila ng kaunting kapangyarihan. Ito ay isa sa kanilang mga paraan para mapatahimik ang mga datu at hindi mag-aklas laban sa mga mananakop. Naging kakampi sila ng mga Kastila at nagkaroon ng mahalagang papel sa pamahalaang kolonyal.
Sila yung nagsisilbi na tagapamagitan, no, ng mga tao, ng mga Pilipino doon sa loob ng pueblo at sa mga opisyales na sibil, ano? Bibigyan sila ng bagong pangalan. Ito nga yung mga prinsipalya, no? Karaniwan, itong mga prinsipalya na ito ay ina-appoint, ano, o hinihirang upang maging gobernadorcillo. Sila yung namamahala sa isang pueblo.
Ang pagiging gobernadorcillo ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaang kolonyal na maaaring hawakan ng isang Pilipino.
Tungkulin nitong mga prinsipalya o anong gobernadorcillo ay yung pangongolekta, epektibo na pangongolekta ng tributo mula doon sa mga mamamayan na naninirahan sa loob ng isang pueblo.
Kapalit ng pagsasagawa ng tungkuling ito sa pamahalaang kolonyal, ang mga prinsipalya ay may natatamasang pribilehiyo.
Pamilya ng mga dato, exempted sila o hindi sila nagbabayad ng buwis at hindi rin sila nagtatrabaho ng 40 araw isang taon, yung tinatawag na polo y servicio. Ang mga prinsipalya o principales, sila yung kakutsaba, no, collaborator ng mga Kastila doon sa pagsasamantala doon sa mga katutubo, no? Sa pamamagitan nga ng pagbubuwis.
Naging mahusay na instrumento nga ng kolonisasyon ang prinsipalya. Bagamat ilan sa kanila ang naglunsad ng mga pag-aalsa laban sa mga Kastila, mas marami naman sa kanila ang naging tagapagpatupad ng mga patakaran ng pamahalaang kolonyal.
Ang dami palang nagbago sa kabuhayan ng ating mga ninuno. Pumasok ang bagong relihiyon, kultura at sistema ng politika. Nagkaroon din ng mga bagong patakarang pang-ekonomiya na pinatupad ang mga dayuhang mananakop na siyang higit na nakaapekto sa mga sinaunang Pilipino. Ang unang patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Kastila ay ang paniningil ng mga buwis sa mga katutubo.
Noong una, ang pagbubuwis ay sa pamamagitan ng sinasabing encomienda system o yung sistemang encomienda. Yung lahat ng mga sundalo, lahat ng mga Kastila na nanakop, ay binigyan ng mga teritoryo. Sa loob ng teritoryo na yon, pwede silang humingi ng buwis. Iba't ibang forma ito. Pwedeng itlog, manok, kung ano man yung makukuha nilang inaani ng mga tao doon sa kanilang teritoryo. Yan ang unang sistema ng pagsamantala.
Di nagtagal ay nagkaroon din ng mga estansya, mga bakahan o rancho na may mga produktong karne, gatas, keso at balat na pawang napupunta sa mga mananakop para ibenta. Ang isa pa sa mga patakarang pang-ekonomiya ay ang pagsingil ng tributo.
Maaari na sa forma ng pera, no? O kaya sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga iba't ibang produkto.
Lahat ng Pilipino mula 19 hanggang 60 ang kailangang magbigay ng tributo maliban na lamang kung sila'y mga prinsipalya, nagtatrabaho sa gobyerno o mga sundalo. Ito'y nagkakahalaga ng 8 hanggang 12 reales.
Yung tributo ay mabigat, no? O naging pasanin dahil sa kalagayan na nung una naman, wala ka namang ibinibigay na ganito.
May mga opisyalis din ng pamahalaang kolonyal na umabuso sa pangongolekta ng tributo. Humihingi sila sa mga Pilipino ng sobra sa itinakdang halaga at sinasarili ang nalalabi. Sa mga hindi nakakabayad ng tributo, sila'y sinasaktan o kinukulong ng mga sundalong Kastila. Isa rin sa mabigat na patakaran ng mga Kastila ay ang polo y servicios o sapilitang paggawa.
Kailangang magbigay ng libreng paglilingkod ang mga Pilipino sa loob ng 40 araw sa isang taon.
Pag ikaw ay nandun, wala namang sweldo yan. May rations, no? May food provisions, no? Pero walang sweldo.
Karaniwan saan ba ginagawa, no? Yung o saan dinedevote yung polo y serbisyo? Unang-una, yung paggawa ng mga infrastruktura, daanan ng tren. Ikalawa, paggawa ng mga daan. Ikatlo, yung paggawa ng mga gusali. Sa mga kababaihan, yung paglilingkod sa kumbento.
Malaki ang naging epekto ng polo y servicios sa mga Pilipino.
Yung isa, yung hirap at dusa nung pagkatrabaho mismo doon sa pagawaan, tulad sa mga trosohan. At yung mga trosohan, talagang malaganap yan kasi kailangan na gumawa ng galyon.
Dahil rin sa hindi naman binabayaran ang mga taong naglilingkod sa polo, wala silang kita sa mga panahong nagsisilbi sila.
Hindi naman nila ipoprovide yung family mo doon. Tapos pangatlo, yung dislocation na nagaganap doon sa bayan na inalisan mo.
Nawawalan ng lakas paggawa ang mga bayan na kanilang iniwanan. Walang nagsasaka sa bukid at dahil dito, maraming mga Pilipino ang namatay sa gutom. Pero hindi pa sapat ang ganitong pagsasamantala para sa mga Kastila. Idinagdag pa nila ang bandala.
Nangangahulugan niya na yung isang lalawigan ay kailangan magbenta ng kanyang mga produkto dito sa gobyerno.
May itinatakdang kota ng produkto na kailangang ibenta ng mga mamamayan sa gobyerno. Ngunit madalas hindi naman sila nababayaran ng buo, kaya lumalabas na ang bandala ay tahasang pagkumpiska na ng mga produktong pinaghirapan ng mga Pilipino. Ang kombinasyon ng mga patakarang pang-ekonomiya na ito ang talagang nagpahirap sa mga Pilipino. Idagdag pa dyan, wala naman talagang kinikita na pera na nakukuha sa mga ito.
Saan napupunta yung pera na yan? Sa digma, sa provisions sa mga sundalong Espanyol, sa provisions sa ngayon ng paglalayag, sa provisions sa mga ng mga pare. Why? Yung tributo mo kasi inahati sa tatlo. Ha? Isa dun sa gobyerno, one-third, one-third sa simbahan, at saka one-third dun sa nung una sa encomendero.
Naputol din ang mayabong na kalakalan ng mga Pilipino sa mga karatig bansa. Napalitan ito ng kalakalang galyon na isang monopolyo. Ito'y nakasentro lamang sa Maynila at ang nakikinabang lamang dito ay yung may mga pera, mga Kastila, mga Intsik at mga prinsipalya, habang ang buong kapuluan naman ay patuloy na naghihirap.
Talaga palang naghirap ang mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila.
Kung ako ang nabuhay ng mga panahong iyon, gagawa ako ng paraan para mabago ang sitwasyon. Kung kayo ang nabuhay ng mga panahong iyon, ano naman ang magiging reaksyon ninyo sa mga pagbabagong dala ng mga Kastila? Ano kaya ang naging reaksyon ng mga unang Pilipino sa patakaran ng mga Kastila? Tulungan niyo ako sa pagsagot sa susunod na episode, ha? Hanggang sa muli, dito lang sa KTV, Kasaysayan TV!
Kabataan tayo na, sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na, kabataan.